Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang bagong super team na nabuo na nga po ng Denver Nuggets ngayong off-season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na balitang trade ni Jarred Vanderbilt papunta sa Indiana Pacers. Matapos nga po mga katrops na maibalita na itinrade na ng Clippers si Russell Westbrook papunta sa koponan ng Utah Jazz, ay agad na naman nga po itong in-waive ngayong araw na siyang dahilan bakit nagkaroon na nga po ang Denver Nuggets ng pagkakataon na papirmahin agad ito ng kontrata, na ikinatuwa rin naman nga po ng lahat ng kanilang mga fans, gayong matagal na rin naman nga po nilang hinihintay na magkaroon ng kanilang team ng isang bagong player na makakatulong ng husto kina Nikola Jokic at Jamal Murray. Maging si Jokic na rin naman nga po mga katrops ay hindi na rin naman napigilan ang kanyang sarili na matuwa sa kanyang nabalitaan na pagkuha na ng Nuggets kay Westbrook na magagamit nga po nila bilang kanilang bagong sixth man. At kasabay nga po mga katrops ng pagkakakuha ng Denver Nuggets kay Westbrook ay tuluyan na nga po silang nakabuo ng kanilang sariling bagong super team na bubuuhin ng kanilang mga players na sina Jamal Murray, Aaron Gordon, Michael Porter Junior, Christian Braun, Peyton Watson, Nikola Jokic, Hunter Tyson, Julian Strawther, Jalen Pickett, Zeke Nnaji, Trey Alexander, Vlatko Cancar, De'Aaron Holmes, P J Hall, Dario Saric at si Russell Westbrook. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sapat na nga ba ito upang makabawi at makakuha ng bagong kampyonato ang kanilang team sa susunod na season? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na balitang trade ni Jarred Vanderbilt papunta sa Indiana Pacers. Pagkatapos lamang nga po mga katrops na hindi makagawa ng move o trade ang Los Angeles Lakers sa mga unang linggo ng free agency, ay iba't ibang klaseng nakakagulat na balita na nga pong ibinubulgar ngayon ng kanilang team insider na si Jovan Buha patungkol sa kanilang kupunan. At una na nga po dyan ay ang katotohanan na karamihan nga na po sa mga players ng Lakers ay merong neutral to negative trade value ngayong offseason. Sa madaling salita, bagsak nga po ang kanilang value sa trade market at kakaunting teams lamang nga po nagkaka-interest sa kanilang serbisyo. At kabilang na nga po dyan ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jarred Vanderbilt at Rui Hachimura. Yes, balak na nga po sana ni Rob Pelinka na i-trade ang apat na ito sa mga kinausap nga po nilang kupunan para makakuha na nga po sila ng mga bagong manlalaro. Ngunit dahil nga po iilan lamang ang nagkaka-interes sa kanilang serbisyo ay hindi nga po nila ito matuloy-tuloy. Ngunit base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, meron na rin naman nga pong isang team ang nagkaka-interest na makipag-trade sa Lakers ngayon at ito nga po ay walang iba kundi ang Indiana Pacers na gustong makuha si Jarred Vanderbilt. Sa katunayan, Willing nga daw po ang Pacers na ibigay sa Lakers ang kanilang mga players na sina Jarace Walker, Kendall Brown at ang kanilang twenty twenty-five second round pick.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.